Good morning, good morning po mga kapatid. Nandito na naman po si Malou Delos Santos at shout out mo muna sa inyong lahat at Merry Christmas po at ah, sana po ay pagpalain tayo ng Maykapal at lagi tayong nasa mabuting kalagayan. Alam niyo po mga kapatid, ako po ay magbibigay lang po ng reaction dito sa ah, Kalingap Balls nga po ng mga ah, Angel at saka yung talagang mga sakalam na love team, di ba? Ah, di ba na talagang pinag-uusapan po dito yung pagiging na ah, Star Night Award nga ni Beyonce na hindi daw deserve. Alam niyo po mga kapatid, Joy, Carla, at ah, si Beyonce po, sila po ay very close. Pero ang tingin ko po dito sa mga ano, ay mga fans po ang talaga pong gumagawa ng hindi maganda. Marami naman po dyan na yung sang-ayon sila na okay lang, gano'n, dahil bilang nga isang kalingap, dapat po tayo ay suportahan at ah, enjoy na lang kung ano talaga po yung na nagaganap dito sa Kalingap. Lalong-lalo na po dito sa ah, award ni Beyonce na Star Night Award. Talaga naman po kung titingnan natin talaga, ako po talaga ay uh, Jomcar, Car, ah, at saka Danjoy. At talaga naman na, pero ah, dito naman sa E D S A talaga, hindi naman talaga ako nagre-reaction dahil alam niyo naman na ang dami na namin na reactor, nagre-reaction, may kanya-kanya kaming ah, pananaw at may kanya-kanya kaming tinitingnan talaga. Yung, yung talagang ako sinasabi ko lang po yung totoong nakikita ko na, na naaayon po sa aking mata. Ah, ito ay opinion ko po mga kapatid. Huwag po tayo yung mambabas dahil po ito yung napakaganda po ng Kalingap na nandyan nagkakaisa, na walang nag-away-away. Sabi nga walang gulo dahil lagi na lang nasasabi maraming gulo na sa Kalingap, di ba? Kaya ang sinasabi ko lang tayong mga fans na tagahanga nila, sana po ay magkaisa na talagang wala nang binabas po, nagagaya po dito sa pagiging ah, Star Night Award ni ano ni Beyonce. Ngayon po ay para sa akin po, okay lang po, deserve naman ni Beyonce po na ah, siya po yung napili na star, ah, yung nag-star talaga diyan, yung talagang siya po talaga yung nakita dahil alam niyo po si Beyonce po, Si Beyonce po ay kakaiba po yung galaw niya, talagang hot na hot na talaga yung makikita mo. Hmm, Kung natatandaan niyo po ba noon yung teleseryeng um, Maria, ano ba yun? <laughs> Hindi ko na maano, Maria Mercedes po, yung si uh, Jessy Mendiola ang gumanap. Bagay na bagay po yung damit ni Beyonce. Magmula sa paa hanggang taas at yung may ribbon pa dito sa liig. Talagang masasabi mong Maria Mercedes po yung dating niya. Kaya po, hayaan na lang natin. Talagang deserve naman talaga ni Beyonce. Ako, wala. At uh, sila po may mga ganda, may katangian na ganda. Si Carla, napaka-cute niya, napakaganda niya na napakasimple niya lang po talaga. Yung, yung ganda niya, napaka-innocent. At ito naman si Joy, si Diwata naman, ang ganda niya, always smiling. Kaya po tayo dito, wala dapat tayo yung si ganito, si ganyan, para po mag-away-away, di ba? Dahil po sa, para sa akin, itong si Joy, si Beyonce at si Carla ay talagang naiiba sila. Napakaganda nila at mga sakalam, di ba? Kaya wag muna na tayo mga kapatid na tayo pong umahanga sa bawat isa sa kanila. Wag na natin pagdudahan, di ba? Kaya para sa akin, useless po tayong mag-away-away dahil naririto tayo para lang mag-enjoy, talagang lahat naman po may award, di ba? Si Joy, may award. Si Baby Carla, may award. Kaya panalo lahat. Wala silang pinili. Talagang mayroon, di ba? Alangan naman dalawa yung nag-star night dyan sa ano, Kalingap Ball, di ba? Kaya sa, mga kapatid, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Dapat po magkaisa, magmahalan dahil season po ng pagmamahalan, magbigayan. Huwag po natin pananatiliin yung puot sa ating mga puso, di ba? Kasi mas masarap po talaga yung nagkakaisa dahil nandyan tayo bilang isang team Kalingap. Dapat lang po tayo magkaisa, di ba po? Na yung araw na yun ay talagang nagkaisa, maraming regalo, talagang namigay ng regalo at yan po ay sa pamumuno po yan ni Kuya Val Santos Matubang.
At nandiyan po nga si Kalingap Rab na talaga naman pong masaya. Sumasayaw at ito nga si Bibi Rabay, talagang sanay na sanay na rin po makipaghalubilo sa tao. Talagang hindi na siya nahiya, sumasayaw, di ba po? Kaya grabe po talaga yung kasiyahan talaga ng Kalingap ay naiiba po. Wala na pong nakakatalo pa dyan sa Kalingap, di ba? Na nandyan na lahat, masaya, may iyakan, may awayan, nandyan na po. Hindi, wala na tayong hahanapin pa. Kaya lang po, pag once na po na, na may makakasiyahan, nagkakaisa po yan, di ba? Wag na, kaya wag na natin pong uh, palakihin pa. Wag na tayong uh, makisali pa. Tayong mga viewers, ma makontento na lang tayo na wag na tayong uh, nakikisali sa mga away-away at mga basher dyan dahil na, hindi po talaga maganda yung mga basher. At saka kung yung may mga panatik, sana naman po ay isipin natin na maaapektuhan po dyan yung ating mga sinusuportahan. Kaya ang tangi ko na lang po mga kapatid ay masasabi sa inyong lahat, Merry Merry Christmas po at uh, sana po ay pagpalain tayo ng Maykapal. God bless you at sana po ang kalusugan natin ay um, ay mapanaliti, ma, ma, mapanatiling malusog na wala tayong karamdaman. Di ba? Yun ang importante, na masaya lang, na yan ay sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang at nila Ate Edna at ni Kalingap Rab at ni Jack, na talaga naman todo support talaga si Jack, na talaga naman makikita natin simula-simula nang makilala natin si Jack na nandyan po yung suporta niya kay Kalingap Rab, di ba? Kaya ano pa ang hahanapin natin dito sa Kalingap, di ba? Masaya lang. At sabihin na natin may kaunting pagkakamali, pero yan, forgiving na po yan. Dahil yan po ay uh, maraming nagawa naman tayo, di ba? Yun lang po, wag na natin isipin yung mga negative. Ang doon lang tayo pupunta sa positive. Dahil kung puro negative po, ay wala po mangyayari sa atin. Kaya ang maganda po ay laging positive lang ang ating mga pananaw sa buhay para magaan ang ating pamumuhay. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo. Merry Christmas at uh, wag na natin pagtalunan kung sino man po dyan ang nag-star of the night, di ba? Dahil uh, kita naman natin at mm, wag natin, parehas silang tatlo ay napakaganda nila. Iba ang ganda ni Bibi Carla dahil ang ganda ni Bibi Carla ay napaka-innocent, napakaganda at abang po tinititigan si Bibi Carla, lalo siyang gumaganda. Tsaka si Bibi Carla po talaga, ang katawan niya ay nandiyan pa yung baby fat niya. Mawawala yan unti-unti.
Ah, ngayon nga na 'di ba nade-develop na po ang katawan ni Baby Carla, talagang gumaganda na siya. Talaga masasanay na 'yan. Baka ma- malaman mo 'yan next year talagang mas sexy po 'yan. Dahil iyon nakikita ko po sa kanya. Dahil ako noon mataba din, 'di ba? Ngayon pumayat na ako, dati eighty, ngayon ano na lang ako, fifty-eight lang ang kilos ko. Ngayon po ay dito kay Baby Joy, <laughs> talaga naman, yung always smiling. Yun po dito ang katangian ni Joy na wala kang maririnig, smile lang siya, talagang nabubuhay ang iyong diwa dahil sa laging nakangiti. Yun po, good vibes talaga yun. Yung lagi kang nakangiti, talagang positive po yan sa buhay, madali, magaan ang buhay. Kaya mga kapatid, hanggang dito na lang at suportahan na lang natin po ang Team Kalingap, Lingap sa Mahihirap, at sana po tuloy-tuloy lang po ang paglingap natin sa mahirap. At Merry Christmas Kuya Val at Edna Vlogs at uh, Kalingap Rab. Merry Merry Christmas sa inyong lahat dyan sa loob ng Kalingap at dyan sa Daet. Merry Merry Christmas po sa buong mundo, sa aking mga kaibigan, mga viewers nang nagmamahal sa akin. Merry Merry Christmas po. God bless you po. Uh, sana ay pagsapit po ng bagong taon ay mabago na po ang ating mga uh, pananaw sa buhay na huwag na tayo po puro pangbabas. Ayan po, marami pong salamat. God bless you. Merry Christmas! <laughs>